Ayan. Dalawa mga kapengyo, tig-isa sila. Bayabas. <laughs> Bigyan natin sila bayabas mga kapengyo.
Sabaw.
Pansit guys.
Tingnan nyo naman yung pansit.
Maglabas ka kasi ng baso lang dyan, na pangpapaitan nila.
Brother to eh.
Yo, what's up mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat. Bali, pupuntahan natin yung alaga nating manok mga kafengyo at papalitan natin yung tubig. So first day nila ngayon, mga first day and night mga kafengyo. Yan, may daldala tayong tubig para palitan natin yung inumin nila. Tapos maglalagay tayo ng pagkain nila para hindi sila magutom mga kapengyo at tumaba sila. Egg. Yan mga kapengyo. Bago pumasok sa trabaho mga kapengyo ay anuhin muna natin, pakainin muna natin yung manok natin para hindi siya mangayayat. Ayan, mga kapengyo. Di ako dumadaan doon gawa ng kagagawa yung pilapil ni tatay. Kaya dito lang tayo sa ano niya. Umiikot tayo mga kapengyo. Mamaya kukuha tayo ng bayabas na ilalagay natin na pagkain ng mga ano natin, manok natin. Tignan nga yung kakainin nila mga kapengyo. Ano yung kamote to? Ano to? Ah. Ayun. Ayun! Ang dulas. Maglagay man lang tayo ng kaunting ano na naman dito mga kapengyo bago tayo bumalik dun sa ano, dorm. So, pumasok.
Unti-unti natin tong garden natin hanggang matuyo yung tubig. Hello, kumusta kayo? Ayun na sila mga kafengyo. Ay, kumusta na kayo mga manok? Papalitan ko yung tubig. Yeah. Ang ginagawa ko kasi dito sa manok natin mga kafengyo, kapag, oh, wala na, ubos na. Kapag ano na, ay pinapakawalan ko muna para ma-exercise sila ng umaga. Tapos pag pumasok na ako sa, pag babalik na ako sa dorm, para papasok sa ano, pinapasok ko ulit sila dito mga kafengyo para kahit may ano siya, may aso, hindi siya basta-basta madadali. Labas na. Labas na kayo dyan. Okay. Di ba mga kafengyo? Gala, gala. Gala. Gala, gala, gala. Ito masyado itong ano mga kafengyo. <laughs> Aray ko. Aray! Aray! Ulo! Tumaba na siya mga kafengyo. Sabi ni Kafengyo mga kafengyo, kakatayin na niya. Pero sabi ko, ayoko kasi parang naaawa naman ako sa kanya mga kafengyo. Eh, ang gagawin na lang natin mga kafengyo, pag may kasama na lang siguro. Ngayon, dadalawa pa lang sila. Kaya wag muna. Dito muna sila. Oh. Labas ka na dyan ah. Aray ko, nadali pa yung paa ko. Ay, papalitan natin tong ano niya mga kafengyo. Itong tubig niya para kasi isang araw na. Painumin natin, ha? Ay! Bastos! Ano? Ano yan? Oh, di ba? Umiinom siya. Nahihiya ka pa kasi eh. Oh, di ba? Ang galing. Ito, sabi nahiya pa kasi sila eh.
So, ang bait kasi nitong puti, mga kapengyo. Tapos, eh, ayoko siyang katayin. Saka na pag marami sila kasi bumili pa naman kami ng 10 kaya ano. Di ba? Ano ba? Ano ba? Di ba? <laughs> Kala ko nga namatay na sila, mga kapengyo, kasi naiinitan sila pala dito kahapon. Oh. Ang lakas nila kumain. Ba't kasi, ang ano mo? Bigyan ka na ng pagkain. Ang ano mo pa? Nagutom sila. Gumawa lang ako ng PVC, mga kapengyo, para sa pagkain nila. Kasi gagawin ko muna yung ano, mga kapengyo, yung ano ko dun. Yung aking gapangan ng ampalaya. Kahit man lang ano, mga kapengyo. Pagpunta ko dito, makapaglagay ako ng dalawang poste niya. Tibay naman mga. Matibay na nga pala ito, mga kapengyo.
Ayan mga kafengyo, gagawin natin. Subukan nga natin kumuha ng papaya, ay ng papaya, ng bayabas na hinog. Kasi ilagay natin dun sa kulungan ng mga manok natin. Tignan natin kung kakainin nila, mga kafengyo. Kasi maraming bunga tong ano dito ay bayabas. Kakainin natin yung ano natin, manok natin ng bayabas. Yung mga ano lang, mga hinog na hinog na. Ayan. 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 Dalawa mga kapengyo, tig-isa sila. Ay! Ah, tatlo. Dito ka mga kapengyo. Para meron silang laro-laruin doon sa kulungan nila. Let's go mga kapengyo, tatlo. Hindi pa naaamoy ng mga aso to. Ano sila mga kapengyo? Ang manok natin. Ha ha ha. Oh. Sige ta. Bayabas. <laughs> Bigyan natin sila bayabas mga kapengyo. Ayan. Aalis na ako. Kapag kaya pa naman kayo eh. Sasarado ko na to. Ayaw mo nang lumabas. Ang laki nitong puti mga kapengyo, sa totoo lang. Ano? Kang ano? Kang ang ingay ng ano. Ang ingay. Ha. Tumaba ang taba na nga niya mga kapengyo. Para siyang cubs. Pero yung katawan niya itim. Oh, ang laki mga kapengyo. Oh. Naghahabulan tayo dyan mamaya kapag umano ka dyan. Oh.
Pag hinihimas-himas siya mga kapeyo eh. <laughs> Na ano siya, nakikiliti. Nakikiliti siya mga kapeyo pag ano. Ay. Diyan ka lang dyan. See you sa hapon ulit. Nilagyan ko sila ng bayabas mga kapengyo eh. Tignan natin kung kainin nila. Para mabago naman yung ano nila. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo. Yung tatlong bayabas na yan mga kapengyo, kapag nabawasan at kumakain sila, kaya meron tayo ibibigay sila nila na pamalit ng feeds para fresh na fresh. Ayun mga kapengyo, uwi na ako. Diyan. <laughs> Boss, baka matumba.
Slow mo.
Makikain dyan sa spaghetti. <laughs> Thank you.
If you like, you get. If you don't like, I don't care.
Ayun ang kalamansi. Ito na yung kalamansi ko.
Parang hindi pa ito makakain. Mamaya na.
Sabaw, sabaw.
Pansit, guys.
Tingnan nyo naman yung pansit.
Maglabas ka kasi ng baso Ram dyan, na pangpapaitan nila.
Brother to eh.
May kalamansi ko, brother.
Nakuha ba yan? Mapaitan na. Wala naglabas ng mangkok.
Pwede mapaitan no, Jai?
Hindi nga. Meron talaga? Kain guys!
Oh, pagsabawan.
Sabaw na lang.
Ay, marunong papaitan mga papaitan ng ano.
Paitan ng
Makatulong ka na.
Mga presko dito.
Hindi pwede naman ano, mamaya.
Karot eh.
Ano, di pa kayo kumanta ng happy birthday ah.
Punta na ako.
Puro pride ah.
Hindi kumanta.
Pressure. Pressure cooker. Ito na. Ito kan.
Baka sumabog yan.
Yan. Pagyan sila.
Yung
Kaya 5 oras bago matuno natin ba? Jibong meron nyo. Meron ni Jibong.
Patulog pala sa kwarto. Sarap. Tawa ng babae.
Walang tama sa akin.
Wala, lumabas. Balik daw siya, alas 12 sabi niya. Ayos ka pa ba? Sabi ko sa kanya. Hindi, sabi niya.
Meron na po. Sabaw nga. Sarado pa na eh.
Silang 8. Wala pa yung video ko, hindi pa nagagawa.
Wala na yun.
Eh, meron naman yung video ko ni parang tubtub.
Kaya ako ba? May isang amplifier ni ko. Dito sa Ramili.
Hindi naman nag-deliver yung taga sa video ko.
Kaya
Padala mo kay Doro.
Ano ka pa?
Dahan-dahan lang.
Ikain mo doon si Mina. <laughs> Oo na mo siya, si Mina.
Hindi na yun. Pagod pa naman sila ito.
Take out ka dyan ng ano.
Matataas, may maulaw.
Pagod pa naman yung dalawa ko.
Spaghetti. Wala nila may babae.
Maga pa naman. Maga pa naman pag
Spaghetti. So maglilisto tayo mamaya. Ay, diretso sila doon. Susunod sila.
Hindi pa kain mo doon sa diskuhan.
Hindi mo pwede pasok yan.
Ano?
Naharangan nila.
Hindi, balikan mo sa labas.
Hindi, balot lang sa bag. Hello.
Hindi, lalabas. Di ba, iwanan mo sa baba, sa labas, tapos babalik ka. Sa locker.
Mamang kami niya.
Ano ito ba? Bato ba ito?
Parang gumatang ni Opang kay Alang.
Sapay nung wala.
Saka mo. Ayoko na.
Well.
Hindi naman.
Siguro.
Oo na.
Ma.
Pare.
Ano
Sulitin natin pare. Minsan lang ito mangyari.
Ito lang. Nakalaman ko sa pre. Well,
Taga pinakain dyan.
well, makalat.
Mag-take out ko. Loob?
Kain na kayo ng madami, wala na yan bukas.
Sino daw mag-take out? Ay, pagkain, hindi mo makain. Wala yung pagkain ko dyan.
Baka mga malikarin na po eh. Hindi ako makasama magpapalit ng malikan na po. Hindi maglay kung hindi na mo.
Naksot sa atan na eh.
Ha?
Ano, mapunta na agad ng ano.
Ore.
Inuman.
Ba.
Tara, dai.
Bago pumunta tayo. Good.
Ah!
Okay lang yan.
Saan?
Parang snow.
Ito ilang
Katang naramanan.
Ha?
Nakasang naramanan niya.
Ano dai?
Hindi ba yun sisi? Ito naman tama. Sarap.
Nakakasundo ah.
Di pwedeng hindi kayo inom.
Balik lang.
Buwa.
No.
Ayaw mo tatakay kay.
Ay, nasa si Tuming, sinama mo? Si Tuming?
Ano sila?
Ang motor.
Nga motor tapos mag-iinom.
Kasi mamasundo kay Panot.
Iwan dito.
Balik lang ako.
Tulog na lang dito.
Kotse ng may ano, may damo-damo.
Saan ba siya?
Ang kotse ng gubat.
Naman.
Salamat. Ay, awan ko nga bro. Hindi pwede yung salamat.
Nag-thank you ka.
Mel, singilin mo na.
Kaya nyo ha? Walang libre ngayon.
Pwede down. Pwede yung down muna.
Sandaan muna.
Singilin mo kayo ito.
Pwede namang installment.
Nabalihan, sandaan ulit. Tapos sa sahod. <laughs>
Ah, hindi ngayon.
Ilan linggo? Kala nyo, libre ha?
Ay, di na rin tayo.
Tapos kumain na sandali.
Uy, tulog, tulog.
Kumain na lang tayo.
Ano?
Dami na.
Ah, tulog na, tulog.
Sorry. Oh, ganun na.
Kumain naman tayo.
Ako na yun.
Kakain na lang ako mamaya doon, wala na.
Umaharap na na.
Kasi naman sa kakain, katapusan na naman yung ano. Gusto mo nang kunin yung sa akin, ito na.
Tornilyo,
Ito, mga tornilyo.
Kain pa kayo, kain pa kayo.
Sirit. Sirit.
Mamaya, babalot ko na lahat yan. Kain pa kayo.
Huwag kayong mahiya, kain lang kayo.
Binalot.
Walang bayad yan, sponsor yun.
Suar na dina. Suar na dina nangan di pansit ta ibalot ko lang tayo di pansit ko.
Mabaling mo kasi ma.
Eh, siyempre, diyan naramanan.
Hindi mabalin.
5 oras bago matanaw na.